Magandang araw sa mga mag-aaral sa ikasiyam na baitang. Oras na naman ng pagkatuto, pagtuklas at pagbabago sa tulong ng mga akdang pampanitikan na tiyak na kabibilihan ninyo. Samahan ninyo ang inyong guro sa Pilipino, ang Sir Postor, dito lamang sa nag-iisang I N H S Filipino E-KONEK. Ngayong unang linggo ng pag-aaral natin sa asignaturang Pilipino ay ating lilinangin ang mga sumusunod na layunin o kasanayang pampagkatuto. Una, sa ikadalawamput isang siglo, mahalaga na tayo ay maging mga mapanuri sa mga pangyayari na ating makikita, naririnig at nababasa. Sa ating magiging mabuting manunuri at nakapagbibigay tayo ng mabuti, tamang paghatol at pagmamatuwid sa mga ideyang nakapaloob sa mga akda. Kaya naman, ikaw bilang mag-aaral ay inaasahang masuri ang mga pangyayari at ang kaugnayan nito sa kasalukuyang lipunang Asyano batay sa napakinggang akda. Ikalawa, makabuo ng sariling paghatol o pagmamatuwid sa mga ideyang nakapaloob sa akda. Kaya naman, bilang pagsisimula ng ating aralin ngayon, saloobin mo, share mo, gawain sa pagkatuto bilang isa, ang ating panuto ay ito. Ang mundo ay nahaharap sa malaking krisis sa kalusugan at ekonomiya ng dahil sa COVID nineteen. Pag-aralan ang larawan sa ibaba, ano-anong saloobin ang iyong naiisip at nadarama mula sa larawang ito. Sagutan ang gawain sa iyong kwaderno at dahil dyan, gagabayan kita bilang iyong guro. Ang sabi dito, pag-aralan mo at suriin ang nasa larawan. Pagkatapos mong masuri kung ano nga ba ang mensahe na nakapaloob, narito ang mga gabay na tanong na iyong sasagutan. Larawan ay suriin, gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Gamit ang larawan sa gawain sa pagkatuto bilang isa, sagutan ang mga sumusunod na tanong sa iyong kwaderno. Unang katanungan, anong pangyayari ang pwede mong maihambing sa sinasabi ng larawan? Di ba makikita natin sa larawan ay mga frontliners? Ano nga ba ang pinakang masasabi mo O pangyayari na pwede mong paghambingan ng nasabi sa larawan? Anong pangyayari sa ating lipunan? Siyempre, ang isyo ng COVID nineteen o ng pandemya ang maiuugnay sa ating larawan. Kaya nagkaroon kasi ng tinatawag nating mga frontliners dahil sa pandemya na ating nararanasan ngayon. Pangalawa, ano ang mensaheng nakapaloob sa larawan? Batay sa pagsuri ninyo, maaring ang mga frontliners ay nakadarama na rin ng pagkapagod, pagkapagal sa kanilang mga trabaho na ginagampanan sa kasalukuyan. Pagsusumikap na masolusyonan ang paglala o paglawak ng COVID nineteen. Pangatlo, ano-ano ang maaaring sanhi at bunga ng mensaheng nakapaloob sa larawan? Ano bang sanhi? Bakit halimbawa napapagal, napapagod ang ating mga frontliners? Maaring ang sanhi nito ay dahil sa pagdami o paglobo ng mga nagpupositibo sa virus. Ano ang pwedeng maging bunga? Maaring mag-lapse, kumbaga ay maaaring hindi matugunan o masolusyonan o mabigyan serbisyo ang iba nating mga kababayan. Pang-apat, sa tingin mo, paano mapipigilan ang mga pangyayaring nakapaloob sa mensahe ng larawan upang hindi tayo magkaroon ng COVID nineteen, upang hindi mapagod ang ating mga frontliners? Ano ang pwede mong magawa? Halimbawa, pwedeng ikaw ay manatili sa iyong tahanan kung hindi mahalaga naman ang iyong pupuntahan sa labas. Isa sa pinakasimpleng halimbawa. Panglima, sa iyong palagay, ano-ano ang mahakbang na maaari mong gawin upang masolusyonan ang mga pangyayaring nakapaloob sa larawan? Ikaw ay magbibigay ng sa iyong palagay ay magiging solusyon upang hindi magkaroon ng pagkapagod, pagkaubos ng ating mga frontliners o mga health practitioners na makatutulong upang matugunan ang pagkalat ng COVID nineteen. Isa ka ba sa nakaalam ng nangyari o napapanahong isyo o pinag-usapan na pakikipanayam ng vlogger na si Toni Gonzaga? Kung ikaw ay nakaalam, ano ang iyong pananaw ukol dito? Ikaw ba ay isa sa mga netizen na nagpahayag ng negatibong pananaw ukol sa pakikipanayam na ito ng vlogger na si Gonzaga? O isa ka naman sa nagbigay ng positibo na komento ukol sa nangyaring pakikipanayam? Paano ka nagpahayag ng iyong pananaw o opinyon? Sinuri mo ba? Pinag-aralan mo ba? Alam mo ba ang isyo sa likod ng iyong mga naging pahayag o komento? Kung oo, O hindi? Paano nga ba ang tamang pagbibigay ng sariling pananaw o opinyon? Yan ang pag-aaralan natin sa araw na ito kung paano nga ba tayo magiging matalino sa pagbibigay ng sarili nating opinyon o pahayag. Kaya naman, talakayin na natin ngayon ang paksang aralin natin ngayong linggo. Bakit kailangang suriin ang mga pangyayari? Tandaan, mahalaga ang pagsusuri ng pangyayari sapagkat sa pagiging matalino at mapanuring tao ay makatutulong ito. Ang pagiging mapanuri ay isang mahalagang katangiang dapat nating taglayin upang tayo ay makapagbigay ng tamang impormasyon at detalye tungkol sa isang paksa, isyu o aralin. Hindi ka makapagbibigay ng tamang opinyon, tamang pananaw tungkol sa isang isyu kung hindi mo nalalaman ang iyong binibigyang opinyon. Ano naman ang kahulugan ng paghatol at pagmamatuwid? Tandaan mga bata, ang paghatol at pagmamatuwid ay isang paraan upang maipamalas natin ang ating mga nalalaman tungkol sa isang isyu, paksa o usapin. Mas magiging makabuluhan at tama ang pagpapasya, paghatol o pagmamatuwid sa tuwing tayo ay nakapagsusuri ng tama sa mga pangyayari sa ating paligid. Ibig sabihin, bago ka magwasto, bago ka magmatuwid, ibig sabihin, kailangan mo munang suriin ang isang isyu o paksang nais mong bigyang paghatol. Halina't magbasa at umunawa. Gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Sa pagkakataong ito, babasahin natin ang isang editorial na hinango mula sa Pilipino Star Ngayon na isang pahayagan noong August fourth, twenty twenty mula o matatagpuan naman sa inyong module pahina walo na pinamagatang Panibagong Paghihigpit. Halina at ating pakinggan ang aking pagbasa. Balik sa Modified Enhanced Community Quarantine o M E C Q ang Metro Manila ngayong araw na ito. Panibagong paghihigpit na naman ang ipatutupad para sa hindi na lumaganap pa ang todo ang COVID nineteen na ngayon ay nasa one hundred six thousand three hundred thirty na kaso na ito noong two thousand twenty pa, pero alam naman natin na mas lumobo pa at nagdoble triple pa ng pagdami. Ang pagsasailalim sa M E C Q ay dahil na rin sa pakiusap ng health frontliners para magkaroon sila ng time out. Ang pagsasailalim sa M E C Q ay inihayag noong linggo ng gabi ni President Duterte Natatagal ang M E C Q hanggang August eighteen, twenty twenty. Bukod sa Metro Manila, nasa ilalim din ng M E C Q ang Cavite, Laguna, Rizal at Bulacan. Sa ilalim ng M E C Q, bawal ang pagpasada ng mga pampasaherong bus, jeepney, at maski ang Metro Rail Transit o M R T at Light Rail Transit o L R T at iba pang public utility vehicle. Pinag-aaralan kung papayagang bumiyahe ang mga tricycle. fifty percent lamang ng mga pagawaan o establishmento ang papayagang magbukas. Bawal din ang dine-in sa restaurants, barbershops, salons, gyms at internet cafes. Ayon kay Interior and Local Government Secretary Eduardo Año, mag-iisyong muli ng quarantine pass ang barangay sa mga residente. Isang tao lamang ang papayagang lumabas ng bahay para bumili ng mga pangunahing pangangailangan. Magkakaroon din umano ng schedule ang pamimili para maiwasan ang pagdagsa ng tao sa palengke. Mahigpit umanong ipatutupad ang social distancing at ang pagsusuot ng face mask. Ang paghigpit na ito ay hindi na gaanong mahirap sa mamamayan sapagkat napagdaanan na ito sa nakalipas na apat na buwan noong nakaraang taon pa ito. Sanay, sanay na ang mga tao rito. Ang kailangan lamang ay ang pagsunod ng iba pa na manatili, nananatiling pasaway kahit na mahigpit na ipinatutupad ang health protocol. Sana sa pagkakataong ito ay sumunod ang iba pa sa ipinag-uutos para makamit na ang minimithing pagbaba ng COVID cases. Huwag na sanang abutin pa ang prediksyon ng U P experts na aabot pa sa sangkatutak ang dami ng COVID nineteen. Makipagtulungan sana ang lahat at sumunod sa utos para matapos na ang problemang ito. Tulungan ang pamahalaan sa dinaranas na ito. Yan ang editorial na hinango sa Pilipino Star ngayon. Kaya batay sa aking binasa at inyong napakinggan na editorial, narito at magtanungan tayo. Number one, ano ang Modified Enhanced Community Quarantine? Paano siya naiiba sa iba't ibang quarantine o community quarantine? May tinatawag tayong General Community Quarantine, may tinatawag tayong Modified General Community Quarantine, at halimbawa, paano naman naiiba ang Modified Enhanced Community Quarantine? Bibigyan nyo lamang ng kahulugan.
Ikalawang katanungan, ano ang tinutukoy na time out ng mga medical practitioner? Sa basketball, pag sinabi nating time out, ibig sabihin magpapahinga. Bakit kailangang magpahinga ng mga medical practitioner? Ipapaliwanag nyo lamang. Ano ang sistemang nakapaloob sa M S C Q sa mga sumusunod na aspeto? Inyong ipaliliwanag. Una, transportasyon. Pangalawa, operasyon ng mga negosyo. Pangatlo, health protocol. I-explain nyo rin batay sa binasa kong editorial. Pang-apat, ipaliwanag ang mga koneksyon ng usaping quarantine sa mga prediksyon ng Unibersidad ng Pilipinas. Ano ang kanilang prediksyon ukol sa COVID nineteen cases sa ating bansa? Ano sa tingin mo? Sumulat ng talata tungkol sa mga katanungan sa ibaba. Isulat ang mga talata sa inyong sagutang papel. Una, tama ba o mali ang isinagawang muling pagpapatupad ng paghihigpit at kwarantina sa bansa tungkol sa isyu ng COVID nineteen? Ito ay sa inyong palagay. Kung ako ang tatanungin, tama lamang na isailalim tayo sa iba't ibang level o antas ng community quarantine upang maiwasan ang pagkalat ng COVID nineteen. Pangalawa, sa iyong palagay, anong mga aspeto ng kwarantina ang dapat nang luwagan? Sa iyong palagay o pagsusuri, anong mga aspeto ng kwarantina ang dapat pang higpitan? Ito ay sa iyong sariling tingin o pananaw. Bilang isang mag-aaral, ano-ano ang iyong maitutulong upang labanan ang COVID nineteen? Simpleng halimbawa, huwag lumabas ng bahay, kumbaga ay laging mag-social distancing, magsuot ng face mask, simpleng mga halimbawa, at alam kong may naiisip ka pang ibang kaparaanan. Opinion mo, isulat mo. Ito ay matatagpuan sa iyong gawain sa pagkatuto bilang anim. Kumuha o gumupit ng isang balitang nakasulat sa wikang Pilipino. Idikit sa iyong kwaderno, tingnan ang isyu, paksang pinag-usapan, pagkatapos ay sumulat ng isang sanaysay na nakasentro sa pag-unawa sa isyu. Tandaan ang sanaysay ay nagpapahayag ng iyong sariling pananaw katulad. Isang halimbawa ng sanaysay kasi ay ang tinatawag nating editorial at yon ang inyong gagawin. Sir, wala po kaming dyaryo na makikita sa aming tahanan. Bibili pa po kami. Pwedeng magsaliksik sa internet at inyong isulat o ipaprint yung inyong kung may kakayahang makapagpa-print. Halimbawa, ng gawa ng isang mag-aaral. In-screenshot lamang yung pinakang balita ukol dito. Pagkatapos, makikita dun sa taas kung ano yung kanyang opinion o pinakang sanaysay tungkol doon sa pinakang issue. Yan ang isang halimbawa na pwede kong ibigay. Narito naman ang mga gawain ninyo sa inyong learning activity sheet. Natapos na kasi nating talakayin ang inyong module, kaya ito na ang inyong gagawin para sa inyong L A S. Ang inyong L A S ay nahahati sa tatlong bahagi. Una, kaalaman ay sukatin. Pangalawa, kaalaman ay ipamalas. At pangatlo, kaalaman ay pagnilayan. Sa kaalaman ay sukatin, mayroon diyang one to five question na pipiliin nyo lamang ang letra ng tamang sagot. May babasahan kayong maikling teksto at inyong sasagutan. Unahin kong halimbawa ay ang number one. Ayon sa binasa, kapag ikaw ay bakunado na, ay hindi ka na mahahawan, mahahawahan ng COVID nineteen. A. Hindi. B. Marahil. C. Oo. D. Wala sa nabanggit. Babasahin niyo muna yung teksto na bakit ako magpapabakuna. Sa pangalawang bahagi, pananaw mo, ipahayag mo. Panuto, mula sa pahayag ng tagapagsalita ng Pangulo na si Harry Roque, magbigay ng iyong sariling pananaw ukol dito. Narito ang pahayag ni Harry Roque. Habang wala pang bakuna at habang wala pa tayo sa new normal, yung wala ng community quarantine, hindi pa rin tayo magkakaroon ng face-to-face classes o face-to-face classroom na mga klase. Ikaw, bilang kabataan, ano ang iyong sariling pananaw? Tutol ka ba dito o hindi? Ipahayag sa paraang pangungusap. Pangatlo, kaalaman ay pagnilayan. Matapos mong pag-aralan ang iyong module, narito at ipapahayag mo ang iyong sariling pananaw. Mahalagang suriin ang mga pangyayari sapagkat bakit kaya mahalagang suriin ang mga nangyayari sa lipunan? Pangalawa, mahalaga ang paghatol at pagmamatuwid sapagkat ilalagay mo. Mahalaga ang pagsunod sa ipinaiiral na batas sapagkat bakit kaya mahalagang tayo sumunod sa mga batas sa ating bansa? At dapat tayong huwag matakot sa pagpapabakuna sapagkat yan ang mga mahalagang aral na iyong natutunan ngayong linggo para sa unang markahan. Kung kayo ay may mga katanungan, bukas ang mga group chat ng inyong klase upang kayo ay magtanong ng inyong mga katanungan. Basta tandaan, huwag mahihiyang magtanong. Kung wala ng katanungan, muli ako ang inyong guro sa Pilipino, ang Sir Postor. Salamat sa inyong pakikinig. Paalam!